Good day mga Lods! Meron tayong nabili ngayon sa may junkshop sa halagang one hundred pesos. May T V ka na. Ire-repair muna natin. So, ire-repair muna natin ito at pagkatapos ma-repair, pag umandar na, ibibigay natin ito sa nangangailangan ng T V na ating kabaryo. So, bali nabuksan ko na to at nakita ko ng kanyang sira. Bali pinutol ko na. Ito lang pala, plug. Bali pinalitan ko na. Ito, galing sa rep. Ganito ang tamang pagdugtong. Bali, tetesting na natin, di muna natin ite-tape. Plug. So, yun. Nag, nag-relay na. Yun. I-video natin. Yun, naka-video na. Lalagay natin yung T V Plus. Ito yung kanyang jack. Sa video, sa audio.
Gusto niyang manalo para maging konsehal.
Tignan natin. Ito.
Pero alam niya na napakalakas ng aking claim.
Maliwanag. So, yun lang mga Lods. Umandar na yung T V at ito ibibigay na natin sa nangangailangan ng T V.
Kaya gagawa lang yan ng mga alingasngas, mga kwento para siraan kami.
Hindi tayo mga na, mayaman para magbigay ng T V. Talento lang.
Para makapasok siya sa Magic twelve.
Binili natin ng mura, ire-repair.
Pero, eh, lumang style na yan.
Yun, ibibigay natin ito sa nangangailangan ng T V. Hindi po lang kahirapan para makatulong tayo sa ating kapwa.
Lumang strategy na yan.
Yun lang mga Lods. Good day po sa inyo lahat.
Lumang tugtugin.